Hello guys, nandito na naman tayo ulit. Wala talaga akong pakialam dito sa ano ko. Lalabas lang talaga, video talaga ako paglalabas ako kasi minsan lang din ako makalabas. Kahapon lumabas ako, tapos ngayon lumabas na naman ako. Sabi ko sa amo ko, alis ako kasi mabayaran ko yung broker's fee ko kasi <laughs> nakalimutan ko pala kahapon na ano, nang lumabas kami, nakalimutan ko siyang bayaran kasi kailangan ko siyang bayaran sa seven eleven, pwede din sa post office, pwede din sa Family Mart. Kasi ano lang siya, barcode lang siya guys. I- ibibigay mo lang doon sa tindera ng <laughs> ano, tindera, yung ano, sales lady ng ano, seven eleven or ganyan. Tapos ibibigay mo lang yung papel, tapos ano hinan niya, magbayad ka na ng broker's fee mo. So kahapon nagbayad ako ng broker's fee. May nagtanong para kahapon ko, ay kahapon hindi, mga nagka, nakaraang araw na yon, sabi niya, anong oras daw ako natutulog dito? Bilang isang caretaker sa Taiwan guys, ang time ng tulog ko, kasi lola na yung alaga ko, siyempre pag natutulog si lola, pahinga ko na din. So lola, yung lola ko, maaga siyang natutulog. Mga five, uh, seven, tulog na yon. So kumakain kami ng five thirty, five thirty or six, six, ay five thirty P M or six P M. Kumakain na kami ng hapunan. Tapos mga six thirty or seven, pahinga ko na yon. Tulog na si, matutulog na si Lola noon. So pahinga ko na, nandun na ako sa kwarto noon hanggang ano. Tapos sa umaga naman, ang gising ko naman is five, five A M. Kasi yung lola ko guys, gumigising siya ng four. three nga, three, three A M nga, gising na yung lola ko eh. Pero bumabangon siya ng four A M. Tapos ako naman, gumigising ako ng five. Minsan gising na ako pero hindi pa ako babangon. <laughs> Hihintayin ko pa yung five A M bago ako bumangon. Kasi hinihintay ko yung alarm ko, alarm ko ano. Pero yung lola ko, ano na, naglalakad-lakad na sa bahay, maingay na dun sa bahay, naka ano na, naka, yung mga, nang, yung mga ilaw ng bahay talaga naka, naka ano na ba, naka, naka-on na, ay, siga na ba, ni siga na, ay, Bisaya na natin, ay. Nisiga na yung mga ano guys, nisiga na ang mga suga. Tapos lola, sige naglakaw-lakaw si Lola, nagsige nag-anaan, sige nag mga kuan-kuan ng mga kung saan na iyang gipangbuhat dinhaa. So muna na siya orasa ma, mata si Lola, ug matulog si Lola. Muna po po na ako ang relax. Tapos di ba po siya stress sa trabaho guys, kay bilang kuan kay caretaker man ta, ang ato ang kuan natin tay mga di man ta kanang brag, di man ta kuan kaayo sa trabaho sa balay. So natin mga relax. Ang relax po nako sa udto is twelve or say twelve thirty. Tapos ting tulog na siya, matulog kog kadali, tapos mo mo bangon po ko, trabaho po kog balik sa alas dos y media or two thirty P M. Yan. Babalik ulit sa trabaho.
Ayun guys, tapos na akong magbayad ng aking broker's fee. At yun lang talaga yung nilabas ko dito. Hindi talaga ako kasi marunong magbike guys. Kaya parati akong naglalakad. Nakikita nyo naman, parati akong naglalakad sa video ko. Kasi yung totoo, hindi talaga ako marunong magbike. May tatlong bike doon sa bahay ni Lola, pero hindi talaga ako marunong. So, naglakad na lang ako. Siguro pag uwi ko na lang ng Pilipinas, mag-ano at talaga ako, mag-practice talaga akong magbike. Kasi may bike naman, nilalabas nga yun ng amo ko yung bike eh. Kaso hindi ka ako marunong, ayokong magbike, ayokong magpa, ano na, yung bang matutong magbike kasi baka magkamali ako, kalsada pa naman to, tapos bago pa lang ako nag, ano, natutong magbike, o, di ba? Delikado pa siya. So maglalakad na lang ako. Pero kayo guys, kapag gusto niyo pumunta dito sa, sa Taiwan, tapos caretaker kayo, ganyan, dapat talaga marunong kayong magbike. Kahit factory worker kayo, ganyan, dapat marunong kayong magbike kasi yan yung ano, kadalasang ginagamit dito na transportation nila. Wala silang mga tricycle-tricycle na mga ganyan. <laughs> Kaya kung kailangan mo magsakay, mag-, sumakay ng mga ano, may bus, may taxi, may, may train. Pero yung mga habal-habal na ganyan sa Pilipinas, <laughs> wala yan dito. So, kailangan mo magbike. Tapos, kung hindi ka marunong magbike, matulad ka sa akin, naglalakad. Yan, oh. Tingnan nyo naman yan, nila, ano ko. Naglalakad ako para may mga gusto kong bilhin. Naglalakad ako. Kasi hindi ako nagbabike. Kung gusto nyo pumunta dito, dapat matuto kayong magbike. Mag-practice muna kayo magbike dyan sa Pilipinas. Para pagpunta nyo dito, hindi na kayo mahirapan sa mga ano. May papabili, may papabili sa inyo, may bibilhin kayo. At least, di ba marunong kayo magbike, di mabilis lang. Pauwi na ako, wala talaga akong binili na kahit ano, nag-ano lang talaga. <laughs> Ano, ano to, hasol ba? Hasol. Hasol na ano. Kasi ang layo ng ano ko nilalakad ko para lang mag-send ng mga, mga kailangan i-send. So, hindi talaga madali. Tapos, kaya kapag nasa Pilipinas, hindi talaga yung bang madaliin ka na ganyan, kasi ganyan, may nangyari, ganito, ganyan. Hindi madaling lumabas dito guys, abroad. Hindi madaling mag-ano ng mga, mga bagay-bagay kasi lakad-lakad ang ginagawa ko. May mga nang ano pala guys, speaking of mga <laughs> speaking of mga broker, may isang ano pala, may isang story ng isang caretaker dito sa Taiwan guys na nag-renew siya. Baka mangyari din to sa inyo kung nandito na kayo sa Taiwan. Nag-renew siya ng ano, kontrata niya sa, sa amo niya kasi tapos na din siya. Tulad ko, malapit na din ako matapos. Tapos nag-renew siya ng kontrata niya. And then, yung broker niya, sinabihan siya na gusto niya bang dagdagan yung sahod niya. Kasi yung sahod ng caretaker dito nga, yun nga, twenty, twenty thousand N T, Taiwan money yun guys. Tapos, kung gusto niyang dagdagan yung sahod niya, sabihin niya daw sa broker niya. Tapos sabihin ng broker sa amo, ganyan. Tapos sabi ng broker niya, pero pag nagpadagdag siya ng sahod, magbabayad siya sa broker niya ng ten thousand N T. So, ang laki na mabayaran niya. Kung bakit ganon? Ganyan. May mga, may mga broker talagang ganyan, guys. Kaya dapat alam niyo yung karapatan niyo. Huwag kayong ano, huwag kayong padala sa mga ganyan kasi may mga, may, may, hindi talaga pareho, di ba? May mabait, may hindi, may mga mukhang pera, may mga abusado. So, di ba, hindi talaga pare-pareho yung tao, guys. Kaya, dapat alam niyo yung mga karapatan niyo kung nandito kayo sa Taiwan. Dapat alam niyo yung mga hindi, hindi talaga, ano, parang inabuso na kayo ba? So, yun, yung ginawa niya, sinabi niya sa amo niya, sinabi niya sa amo niya na yung broker niya, na nanghingi ng ano, nanghingi ng bayad. Kasi nagdag, nag, ano daw, nagsabi daw siya na dagdagan yung ano, sahod niya, ganyan. So, yun. Sabi ng amo niya, hindi pwede yun. Kasi ano, yung sahod mo sa'yo lang yun. Bakit ka magbibigay, ganyan, ganyan. So, yun. Hindi siya nagbigay. So, yun, di ba? Dapat hindi ka magbigay ng mga ganyan. Kasi yung sahod, yung dagdag ng sahod, tapos ang laki ng bayad. Nakakaloka. Sa iba yun, iba-iba naman. Yung ano ko naman, yung broker ko naman, mabait yun. Hindi yun ganun na parang abusado. Mabait yung broker ko. So, depende lang din talaga sa broker. Kung mapunta kayo sa mga ganyan na mga tao, dapat alam niyo yung karapatan niyo para hindi kayo maabuso ba. Para hindi kayo mag-ano na akala niyo tama yung ginagawa niya. Tapos hindi pala, abuso na pala yung ginagawa, di ba? Dapat alam niyo yung mga dapat at hindi. Ganon. Dapat alam niyo yung ganon. So, yun, malapit na ako. Ilang ano, ilang lakad na lang to. Malapit na ako sa bahay. May schooling kasi si Lola <laughs> ngayon, guys. Kaya nagmamadali din akong umuwi. Kasi mamaya, ano, susunduin ko na siya doon sa schooling niya. Kasi ngayon ng araw, hindi naman ako nagluluto.
Hindi ako magluluto kasi may pagkain doon sa schooling niya. Kapag Martes, schooling ni Lola, hindi ako nagluluto ng ano, ng tanghalian kasi ano, may pagkain doon, nagbibigay sila ng pagkain para sa tanghali. Yung lunch ba? O may tanghaling, ano, may ano na, may <laughs> lunch. May lunch pa. So yun, nagbibigay sila ng pagkain para sa ano, lunch. So hindi na ako nagluluto. Sa hapunan lang ako nagluluto kasi nandyan yung amo ko sa bahay. Yun nga, yun kanina nga, umalis ako. Si, yung amo ko yung sinabihan ko na, ano, alis muna ako sandali kasi babayaran ko yung ano ko, yung, yung mga obligasyon ko. So sabi niya, o, di ba, ano, ganito, ganyan. Sabi ko, oo, kasi pinakita ko yung papel para makalabas ako. So yun, sabi niya, sige, pumunta ka na. Kasi alam niya kasi naglalakad lang ako, matagal akong bumalik, hindi, <laughs> hindi, hindi parehas kapag nagbike na mabilis lang, mabilis lang kaalis, mabilis lang din makabalik. Paglakad-lakad ka, alam niya, matagal. So yun, sabi niya, sige, basta bilisan mo kasi, si, ano, pupunta ka pa. Alam niya kasi sunduin ko si Lola mamaya. So sabi niya, sige, bilisan mo. Yun, binibilisan ko na ang lakad ko. So yun guys, kapag alam niyo yung karapatan niyo, dapat alam niyo yung karapatan niyo, di ba? So, dito naman, wala namang problema dito kasi mababait naman yung amo. In my own experience, mababait yung amo, mababait yung tao, walang mga ano, wala sila bang, walang, walang kanang, wala silang mga, kung, mga problema, ganyan, ganyan. So, yan. Pero hindi naman siguro lahat kasi hindi naman talaga lahat ng tao mabait. So, sabi ko nga, swerte-swerte lang yung amo sa, sa abroad. Swerte-swerte, may siniswerte, may hindi. So, kadalasan sa mga ganito, yung nagtatanong sa tulog ko, sa pahinga ko, maaga akong natutulog, may pahinga ako sa tanghali. Kapag ganyan, yan kasi yung mga, ano, kadalasan kapag trabaho, pag alaga mo matanda, tapos kayo lang dalawa sa bahay. Yan, ganyan guys, mas magaan yung trabaho nyo kapag kayo lang dalawa ng alaga nyo sa bahay. Pero pag marami, kapag yung alaga nyo, maraming kasama sa bahay, nandun yung mga anak niya, ayun yung ano, parang busy. Kasi ang daming pinapagawa, hindi lang naman yung lola, lola mo yung iintindihin mo, pati yung mga paligid mo, yung sa paligid, mga tao sa paligid mo, mag-uutos din yan. So, yan. Pero <laughs> hindi ko yung naranasan dati, yung yaya ako ng mga bata.
Hindi ko naranasang ano, utusan ako ng ibang tao kasi yung mga alaga ko, yung ano, mga lola at lolo ng mga alaga ko, tapos yung mga anak niya nandun. Pero hindi sila nag-uutos. Yung nag-uutos sa akin, yung lola. Kasi yun yung, na, ano ba, yung bang nakakausap ko parati. Siya din yung nag-uutos. Yung nasa kapaligid ng bahay, hindi sila nag-uutos. Ginagawa lang nila yung ano, kung anong mga gusto nilang gawin, ginagawa nila, hindi nila inuutos sa akin. Pero iba-iba yung amo, iba-iba din yung mga anak. Yung mga iba, yung mga ibang ano alaga, yung mga ibang amo, yung mga ibang mga anak ng alaga mo, mayroong mga palautos ba? Alam nilang ganito yung trabaho mo, kaya mag-utos sila, parang ano-ano lang din. Di ba, ang dami na ng mga sinasabi ko guys. Sige na guys. Until next time, thank you for watching.